Nagkakaguluhan dito sa Montalban Ang sangnaan ng asawa Pag pasaway ang asawa nyo E eh sangla nyo na Pag ang edad 20 to 30 years old 25,000 ang sangla Pag 31 to 40 20,000 ang sangla Pag 41 to 50 years old 15,000 ang sangla Pero pag 51 to 60 5,000 na lang Kasi maunat na Tsaka pala mga misis May promo ngayon Kahit supot o bakla Ang mister nyo Pwede nyo isang wala. Kabul na. Dahil sa promo, pwede pang tumaas ang presyo ng sawala. Depende kung guwapo, maganda, sexy, macho, matangkad, o oh may Sa mga mister naman na may misis na pasaway, sa eh sakulay na din ang asawa nyo. Pag maganda, sexy, at sariwa ang asawa nyo, mabilis lang yan. Nasa priority lane no? <laughs> A few moments later. Magkano niyo po na wala ang asawa nyo? 40,000. Guwapo at macho kasi yun, pero batugay. ugay? <laughs> dito sa Montalban ang sanglaan ng asawa.